Day. Belated Happy Mother's Day nga pala. Hindi tayo nakapag-live kahapon or hindi tayo nakakapag-live. So, ngayon lang tayo nakapag-live. So, Happy Mother's Day to all mothers and especially to my mother and to myself. Ayan. To my sister and relatives and cousin. Merry, Merry, Merry Christmas tuloy. Happy, Happy Mother's Day from me and for my baby Kyrie. Oh, <laughs> ba't naman ganyan ang nguso niyan? Ba't naman ganyan? Say hi ka to everyone. Hi everyone. You want to sleep na? Nasira kasi yung tulog niya, guys. Nagising siya kasi hindi ko siya napa-burp. Yan. Hindi ka nag-burp, no? Nagising ka ni Mami? Ha? Nagising ka ni Mami? <laughs> Why you look like that? Ang pogi naman ng baby ko. So cute naman. Kiss mo ako. Kiss mo ako. Give me kiss naman. Give me kiss. Hoy! Thank you sa pa-like. Ayan. Hi! Comment ka. Happy Mother's Day kung sino ka man. Subscribe kayo sa aking YouTube channel ha, kung bago kayo sa aking YouTube channel, guys. So, subscribe kayo. Ayan. Thank you guys sa pagsuporta nyo sa aking channel. So, kung bago kayo ha, subscribe lang kayo and like nyo lang. Hello! Say bye. Hey, hi, baby Kyrie. Hello po! Ay, ang pogi naman ng anak ko. Ang pogi naman ng anak ko. Kiss mommy, kiss mommy. Kiss mommy, kiss mommy. Oh, paglaki mo, vlogger ka? Ha? You want vlogger? Oh! <laughs> I think you want a vlogger, ah. You want social media? Oh, lo, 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 gusto ng social media. Okay. <laughs> Ah! Oh, oh! <laughs> You're a vlogger. Oh, come here. Come to mama. Tapusin na natin yung luto natin, ha? Laro ka na. Okay, okay. Laka. Laka. Nak. Tapusin natin yun, nak, ha? Mamaya. Tapusin natin. Tapusin natin itong ating niluto, ha? Di, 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 di. Do, ba, do, ba, di, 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 di. Okay. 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 Okay.